Good morning. Maaga tayong mag-aayos ng gamit natin ngayon dahil uuwi tayo ngayon ng Santa Cruz. So, samahan niyo ako guys. Mula San Marcelino ay babiyahe tayo ng almost 100 kilometers at meron tayong 2 hours na biyahe mula San Marcelino papunta ngayon ng Santa Cruz. So guys, samahan niyo ako. Uwi tayo ngayon ng Santa Cruz. Let's go! Alright, nasa Iba na tayo guys. So, full tank pa rin tayo. So, shout out sa mga taga Santa Cruz dyan. So, dito na tayo guys. So, one day lang tayo and uwi na tayo bukas. Tignan natin kung ano yung mabavlog natin dito sa Santa Cruz. So, samahan niyo ako guys. At narating na nga natin ang Santa Cruz, Zambales, kaya agad-agad na inimbitahan ako ng mga pamangkin at pinsan ko na pasyalan daw namin ang Daang Kalikasan. Ito ay may 54 na kilometrong daan na nagdudugtong sa lalawigan ng Zambales at Pangasinan. Ito ay ang Santa Cruz, Zambales at ang Mangatarem sa Pangasinan. Layunin ng daang ito na mapaiksi ang biyahe mula sa dating 3 oras na ngayon ay 1 oras na lang. Ito ay proyekto ng Build, Build, Build program ng dating Pangulong Duterte. Sa ganda ng daan, napakaraming turista ang pumupunta at dumadaan dito para makita ang Malabatanes at Baguio at Tagaytay na ganda ng lugar na ito. Kaya samahan nyo kami, tignan ang napakagandang lugar na ito. So let's go!
At sa kalagitnaan ng ating biyahe ay mayroong mga harang na nasa gitna ng daan. So hindi pa siya passable ngayon, kaya nagdesisyon kami na umuwi at bumalik na lang. Pero habang pababa kami, hindi kami nabigo na makakita pa ng magagandang mga tanawin. So ito yung view na hindi namin nakita kanina bago kami umakyat. Hindi pa rin sayang yung biyahe natin. So, napakaganda ng tanawin na makikita nyo rito. Kung makikita nyo lamang ito ng personal, ay masasabi ninyong napakaganda ng lugar.
Tapos, pupunta tayo sa gitna, guys.
So, vlog take over daw muna sila guys.
Ang ganda ng view.
Hello guys. Kakatulog ko lang galing sa gising. Papakita namin yung yaman ng Santa Cruz.
Sabi ko to.
Ayan o.
May ka na uwi, alas
Kung nakikita niyo sa paligid ko, ayan, lupa ko yung mga yan. Pinamana ng mga sinaunang lulo-lula ko. Ayan. Ayan, mga kasama ko yan mga yan. Ang pagod din, naglibot-libot kami. Pinakita ko sa kanila yung ano, yung Hacienda Luisita ko eh.
Puta Brad, ganun ka kayaman!
Hindi yung natatanong guys.
Sabi ng mga ano, bakit ang kapal ng mukha nito sabi.
Nakita niyo yung mga yan?
May nagbabash wala.
Chong, kaway ka Chong! Kaway ka! Ayun, salamat talaga guys!
Ay, siya, ya.
Yun, yung mga... Hatid mo yung ulam sa bahay! Chong!
Pagpasensyahan nyo na yun, guys.
Grabe siya yun, san.
Ang vlogger andun sa taas.
Yeah.
Ang dami.
Kasama ko si Enson. Minegos-megos ni Enson.
Oh, ay.
So yun, mga kasama ko si Enson. Naglebot-lebot kami dito sa may Santa Cruz. Oh my God, lakas ang hangin! Tornado! Minekos-mekos na ni Enson. Siya, lakas ng hangin. Tornado! Ay, may multo! May multo! Ah, shit, may multo! Tara!
Gago.
Sabay-sabay tayo mamaya. Sabay tayo na yun. Tara!
A few moments later.
At sinulit ko na nga yung pagpunta ko rito. So ginawa ko na yung mga bagay na namimiss ko nang gawin. Ito yung pagbabasketball at syempre yung pagmumotor.
Oh, mag-vlog ka.
Tayo sa aming mga kanayon. Nakatambal tayo, eh.
Oh my
So guys, dito na tayo sa Malabago. Namasyal lang tayo dito. So susulitin lang natin yung araw na andito tayo sa Santa Cruz. At dahil bukas ay balik na tayo ulit ng San Marcelino dahil may mga dapat pa tayong asikasuhin doon. So dito lang tayo, chill-chill lang.
Ganda oh. Sunset na.
So napakaganda ng sunset.
Tayo papunta.